Mga kaate, hindi pa kami nauwi ni Ama. Nadaanan na naman namin yung baboy ni Manong, ni Uncle. Na alaga. Ayun o, lalapitan natin. Naambon kasi dito. Si Ama yan o. Nakapayong. So, may tabon yung ano ni Uncle o, mga paninda. Lapitan natin. Ang laki na ni, Bu, ni ano, ni Bula, ni, ano bang magandang pangalan nito? Peggy. Peggy, hi! Kulay! Hi! <laughs>
你要对啊，蛮好吃啊。
啊，对呀，阿妈那个，你看，
在那里。
对，啊，嗯，Hello，你好，ha, ang laki na niya, oh, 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 kulay, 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 kulay. Uy, lumapit agad sa akin. Uy, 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 lumapit agad siya sa akin. Ay, kasi palagi kong naka- kinakamot siya eh.
哎，爱啥物讲？
Itabon kasi yung mga ano niya, oh. Alaga nito, oh. Ilalaglag ko yung aking kwan. Aking
乌色的，
cellphone.
乌色。
Gawa na nun, hagip ng plastic. Ang laki na niya, oh. Kulay, kulay, Peggy, kulay. Kulay, lay. Kulay. Oh, kulay, la, lay, lay. Ang laki na niya, no.